Ragazzi, okay. Dito tayo sa basurahan. Ba't nagkalat dito? Ba't nagkalat dito yung mga kamatis? Ha? Tingnan natin. Okay ba yung aking cam? Nakikita nyo? Baka masyado tayong nasa taas o napalihis. Kukunin natin itong zucchini. Ayan. Teka ha, saglit. At, okay. Nandun yung bike natin. Iisa yung ating gloves. Oh, mama mia. Ayan oh. Pinagkakalat nila dito. Ay, pulutin na natin. Oh, ayan. Ayan, ayan. Sa science ito, science. Ayan. Oh, bubuksan ko na, ragazzi, ha. Buksan ko siya ng bonggang-bongga. Okay ba? Bakit puno ngayon? Bakit wala atang humukay? Puro insalata. Okay. Ano kaya yung makukuha natin? Yan. Ano ito? Huh? Ba yung amoy? Yung krema na ano? Hmm? Ano dito? Ano meron ito? Ano nandito sa ilalim? Oh my God. Hmm? Nakikita nyo ba? Yung nakikita ko? Hmm. Ano ito? Parang ay, may peras. Okay, may peras. Op. May patatas. May patatas ako nakita. Yan o. Patatas. Kailang para na siyang malambot at marami pa akong patatas sa bahay. Ano kayang gagawin dito? Mabigat eh. Ano ito? Ano yung nasa ilalim? Patagilid natin para makikita natin kung ano ito. Oh! Ay, may melon. May saging. Okay. May saging. Kukunin natin yung saging. Yeah. Okay. May melon sa pinakailalim. Hindi ko siya okay. Teka, saglit ha. Oh my God. Mas maganda siguro. Oy! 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 Nagkahulog-hulog na sila lahat. Ayan. Nagkahulog-hulog na. Yan. Nagkarambola na. Nagkarambola na yung... Kukunin natin yung saging at tayo'y magmamaruya. At ilang araw na tayong hindi nakapagmaruya. Ayan. Huh? Na.
Na ano na siya ng, ayan. Oh, na ano na ako. Next. Yan oh, may pakwan. Eh, diyan ka muna nga sa ilalim. Kunin natin yung melon. Okay pa kaya itong melon? Lagyan natin dyan. Poy, lipat natin dito. May saging pa doon eh. Kunin ko kaya saging. Nakabackpack naman ako kaya. Hindi ko kukunin yung patatas. Saging lang yung kunin natin. Okay. So, lipat natin dito. Lemon. Kailangan ko pa ng lemon. Ito, ensalata. Okay. Salata. Yeah. Bigat ah. Ah. Pajulini. Pajulini oh. Maraming pajulini. Maraming pajulini. Okay. Next na basura natin. Okay. Pajulini, kalabazin. Bigat. Yan oh. Next. Dalawa. <laughs> Isa lang yung gloves na dadala ko. Ang dami oh. Lalaki. Oh. Lalaki ng zucchini. Ah, bibigay na naman natin ito sa ating mga friendship. Papakubahan natin. Okay. Sobrang dami na ito. Tama na yan. Baka hindi na natin makaya sa ating backpack. Next. Oh. Marami ngayon ah. Kiwi. Ayan, may ano uli, may strawberry.
Tapon natin yung lemon. Okay, may, ay. Up. Kukuha tayo ng isang kiwi. Ilang kayang kiwi yung pwede? Ay, may tanim. No. May peras. Mas malambot yung peras. Malambot pa sa puso ko. Kaya, no. Ito kunin natin. Strawberry ulit. Ito, bulaklak ng kalabasa. Ah, ng zucchini. Ano ito? Ano ito? Ayaw ko. Pas na siya. Okay. Ito. May meron siyang mela. Kunin natin yung apple. Okay. Wala. Okay. Uy, may avocado. May avocado, ragazzi. Okay. Ay! Ano ito? Carciofe. Lemon. Carciofe. Sibuyas. Ito, koste. Avocado ulit. Okay. Dahon ng sibuyas. Marami pa akong sibuyas dun eh. Yan ang mga insalata-insalata, oh. Kawawa naman yung susunod sa atin. Pinagrarambol ko na ito. Ito, sa sibuyas dahon. May avocado pa sana. Oh, may pera. Peras. Okay. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ah, ito. Ah, meron pa ako sa bahay. Okay. Ayan lang. Next. Okay. Ano ito ulit? Insalata. Insalata. Lechuga.
Lechuga. Kukuha kaya tayo? Ay, may zucchini. Itong zucchini na puti, masarap din ito eh. Ano? Lechuga. Okay. Ano ito? Ay, mga pasta na ano. Ito, maano na ako dito. Happy na ako sa avocado. Ano? Oh, may tinapay. Yan oh, may mga tortellini. Mga prosciutto. Oh. Mga ano. Wala na yan. Ito, ano ito? Ito is cetrioli. Okay. Mga, ito. Kikita nyo ba? Ah, ito masarap itong saging na ito. Ito is albicocca, apricot. Pipiliin na lang natin yung matigas-tigas pa sa ulo ko. <laughs> Yung matigas-tigas ng konti sa ulo ko. Yan, mga ensalata na. Okay. Okay na yan, ragazzi. Kukuha tayo ng isang lechuga. Ito, okay ito. Okay. So, ilalagay natin sa ating backpack. Kuha tayo ng ilan. Pipiliin na natin yung mas maganda pa sa akin. Ito, mas maganda pa ito sa akin. Okay? Ito. At saka isang lechuga. Lechuga. Saan kaya? Ito, okay na yan. So, kukuha tayong tatlo. Isasara na natin. Okay? Grazie. Okay. Eh, tatabi muna tayo. Okay, tatabi natin dito. <laughs> Saan yung aking bag? Tatabi muna natin.
Yung aking jacket, yung aking etc. Asan na yung aking bag? Ay nako, may kapote. Ayan. So, lalagay natin dito. Saan kaya? Dito yung mabigat. Ay, kailangan kong mag-gloves. Yung ilagay natin sa ating bag, kasi lagyan natin ng plastic. Lagyan natin ng itong melon. Lagyan natin siya ng, yan. Nagkarambola na siya. Ay siya ragazzi, mamaya na tayo mag-unboxing sa bahay, okay? Ciao, ciao.